Alam mo ba na ang tamang mga gulay ay maaaring maging isang lihim na sandata para sa pag-manage ng diabetes? Hindi lahat ng gulay ay pare-pareho at ang ilan ay may malakas na epekto sa pagbabalanse ng blood sugar at pagpapalakas ng pangkalahatang kalusugan. Maligayang pagdating sa aming channel. Ngayon tatalakayin natin ang pitong uri ng gulay na nagdudulot ng malaking pagbabago para sa mga diabetic. Kung naghahanap ka ng mga pagkaing puno ng sustansya para sa iyong mga pagkain o simpleng nagtatanong kung aling gulay ang may tunay na benepisyo, ang video na ito ay para sa iyo. Manatili dahil sa huli, malalaman mo kung ano ang dapat idagdag sa iyong plato para makontrol ang iyong kalusugan at masiyahan sa masasarap at diabetes-friendly na pagkain. Una, carrot. Pagdating sa mga gulay na angkop para sa diabetes, ang carrot ay nangingibabaw bilang isang versatile at sustansyang pagpipilian. Ang makulay at malutong na ugat na ito ay hindi lamang masarap, punong-puno rin ito ng benepisyo sa kalusugan na ginagawa itong magandang pagpipilian para sa pag-manage ng blood sugar levels at pagpapalakas ng pangkalahatang kalusugan. Ang isa sa mga pangunahing benepisyo ng carrot ay ang mataas nitong fiber content. Ang fiber ay hindi lamang nagpapanatili sa iyong pakiramdam na busog ng mas matagal, kundi may mahalagang papel din sa pagpapatatag ng blood sugar levels. Hindi tulad ng mga high-carb na merienda na nagdudulot ng biglaang pagtaas ng asukal, ang karot ay nagbibigay ng steady na enerhiya, na ginagawa itong mainam na option para sa sinumang gustong mapanatili ang balanseng glucose levels sa buong araw. Bukod sa fiber, ang carrot ay mayaman sa vitamin A, isang mahalagang nutrient para sa pagpapalakas ng immunity at pagpapanatili ng malusog na paningin. Para sa mga taong may diabetes na mas mataas ang risk sa mga komplikasyon sa mata, ang benepisyong ito ay lalong mahalaga. Higit pa rito, ang natural na tamis ng carrot ay ginagawa itong perpektong alternatibo sa mga matatamis na merienda na nagbibigay ng kasiyahan ng walang dagdag na guilt o epekto sa blood sugar. Madali at masarap isama ang carrot sa iyong dieta. Maaari mo itong kainin ng hilaw bilang malutong na merienda o gadgad sa isang makulay na salad para sa sariwang lasa. Idagdag ang carrot sa mga vegetable stir-fry para sa tamis na contrast o i-blend ito sa mga sopas para dagdagan ang lasa at sustansya.
Isa sa mga pinakasimpleng paraan para masiyahan sa carrot ay ang paggawa ng fresh slaw kasama ng repolyo at mga halaman na nagbibigay ng magaan at refreshing na putahe na puno ng texture at lasa. Gayunpaman, mahalagang tandaan na bagamat kaakit-akit ang carrot juice, ang proseso ng pag-juice ay nag-aalis ng karamihan sa fiber na nagbibigay ng benepisyo sa carrot. Sa halip na juice, mas mainam na kainin ang buo o bahagyang lutong carrot para makuha ang pinakamataas na benepisyo nito. Para sa balanseng diabetes-friendly na pagkain, ipares ang carrot sa mga pagkaing mayaman sa protina tulad ng inihaw na manok, tofu o isang dakot ng mani. Ang kombinasyong ito ay hindi lamang nagpapasarap sa pagkain, kundi tinitiyak din na nakukuha ng iyong katawan ang tamang sustansya para sa stable na blood sugar levels. Sa pamamagitan ng paglalagay ng carrot sa iyong mga pagkain, hindi mo lamang dinadagdagan ang kulay sa iyong plato. Gumagawa ka rin ng matalinong pagpipilian para sa iyong kalusugan. Puno ng fiber, bitamina, at natural na tamis, ang carrot ay patunay na ang pagiging matalino sa pagkain ay maaari ring maging masarap. Bilang dalawa, repolyo. Ang repolyo ay maaaring hindi pinakamatingkad na gulay, pero ito ay puno ng sustansya at isang mahusay na kaalyado para sa mga may diabetes. Sagana sa bitamina C, pinapalakas ng repolyo ang iyong immune system at sumusuporta sa kalusugan ng puso, dalawang mahalagang aspeto para sa mga diabetic. Higit pa rito, ang mataas nitong fiber content ay tumutulong sa pag-regulate ng blood sugar sa pamamagitan ng pagbagal ng pagtunaw. Tinitiyak nito ang steady na paglabas ng enerhiya na nagbabawas sa panganib ng biglaang pagtaas o pagbaba ng glucose levels. Ang isa sa pinakamagandang katangian ng repolyo ay ang versatility nito sa kusina. Maaari itong gisahin kasama ng lean proteins, ilaga bilang simpleng side dish, o gawing masustansyang cabbage soup. Ang isang paborito ng marami ay ang chicken cabbage slaw, isang malutong at masarap na putahe na puno rin ng sustansya. Para masulit ang benepisyo ng repolyo, piliin ang mga paraan ng pagluluto na nagpapanatili ng nutrients nito. Ang pag-steam o paglalaga ay nakakatulong para mapanatiling mababa ang calories habang nai-preserve ang nutrients. Kung gusto mo ng stir-fry, gumamit ng kaunting olive oil para sa heart-healthy fats at iwasan ang sobrang seasoning para manatiling natural ang lasa.
Pwede rin itong gawing salad kasama ng herbs, carrots at light vinaigrette para sa mas refreshing na option. Pero mahalagang maging maingat sa mga ipinapares sa repolyo. Iwasan ang mga high-carb side dishes gaya ng puting kanin or matatabang sarsa dahil maaari nitong bawasan ang blood sugar benefits nito. Mas mainam na ipares ito sa protein-rich foods tulad ng inihaw na isda, manok, o tofu para balanse ang pagkain at mapanatiling steady ang glucose levels. Ang pagdaragdag ng repolyo sa iyong diet ay hindi lamang matalinong pagpili, ito ay hakbang patungo sa mas malusog na pamumuhay. Ang kakayahan nitong magbigay ng sustansya, proteksyon at kasiyahan ay nagpapahalaga dito bilang bahagi ng diabetes-friendly meal plan. Kaya sa susunod na pamimili, huwag balewalain ang simpleng gulay na ito. Ang repolyo ay maaaring simple, pero malakas itong kaalyado sa iyong journey tungo sa mas magandang kalusugan. Bilang tatlo, kamatis. Ang kamatis ay hindi lang pangkaraniwang sangkap sa kusina. Isa itong diabetes-friendly superfood na puno ng health benefits. Sagana sa lycopene, isang malakas na antioxidant, ang kamatis ay nakakatulong sa pagbawas ng panganib sa sakit sa puso, isang karaniwang concern ng mga diabetic. Ang lycopene ay nakakatulong din sa pag-stabilize ng blood sugar levels, kaya mainam ang kamatis para sa overall health. Mababa sa calories at carbohydrates, perpekto ito para mapanatiling steady ang blood sugar ng walang biglaang pagtaas. Puno rin ito ng essential nutrients tulad ng bitamina A, C at K, kasama ang potassium na sumusuporta sa puso at muscle function. Sa pag-include ng kamatis sa iyong diet, makakabawas ka ng inflammation, mapapalakas ang immune system, at mababawasan ang panganib ng ilang uri ng cancer. Ang isa sa pinakamagandang advantage ng kamatis ay ang versatility nito. Pwedeng kainin itong hilaw sa salad o i-blend para sa creamy at comforting na sopas. Pwede rin itong gawing rich at tangy sauce para sa isda or lean meats. Bagay na bagay din ang kamatis sa herbs tulad ng basil, bawang at parsley na nagdadagdag ng lasa ng walang dagdag na asukal o asin. Para sa simpleng diabetes-friendly recipe, itry ang pag-roast ng cherry tomatoes na may konting olive oil at paminta. Pwede rin itong i-layer kasama ng mozzarella at basil para sa mabilis na caprese salad. Pero hindi lahat ng tomato products ay pare-pareho. Ang mga store-bought na produkto tulad ng ketchup o pasta sauce ay madalas may added sugars at preservatives na maaaring mabawasan ang benepisyo ng sariwang kamatis. Mas mainam ang homemade preparations para masiguro ang nutritional value.
Para sa balanced meals, ipares ang kamatis sa lean proteins o whole grains. Bagamat natural na mababa sa sugar ang kamatis, ang pag-combine nito sa mga ito ay makakatulong para steady ang blood sugar at energy levels. Sa masarap na lasa, sustansya at versatility nito, ang kamatis ay dapat talagang isama sa diet ng mga may diabetes. Hindi lang ito healthy ingredient, isa itong hakbang tungo sa mas balansadong lifestyle. Kung nakatulong sa iyo ang video na ito at gusto mo ng mas maraming tips sa pag-manage ng diabetes sa pamamagitan ng pagkain, huwag kalimutang mag-subscribe. I-comment din kung aling gulay ang gusto mong subukan. Ang iyong feedback ay makakatulong para sa mas magandang content. Bilang apat, kangkong. Ang kangkong ay hindi lamang isang karaniwang gulay sa hapag ng mga Pilipino. Ito ay isang abot-kayang superfood na may malaking maitutulong sa kalusugan, lalo na sa mga taong may diabetes. Bagaman simple at mura, ang kangkong ay mababa sa calories at rich sa fiber, na tumutulong sa mas mabagal na digestion at pag-iwas sa biglaang pagtaas ng blood sugar pagkatapos kumain. Mayaman din ang kangkong sa iron, vitamin A at vitamin C na mahalaga para sa malusog na sirkulasyon ng dugo at malakas na immune system. Ang fiber content nito ay nakatutulong sa pagpapababa ng kolesterol at pagpapanatili ng matatag na blood sugar levels. Bilang isang low glycemic at low carb na gulay, ang kangkong ay ligtas kainin ng madalas ng mga diabetic. Hindi rin pahuhuli ang kangkong pagdating sa versatility. Maaari itong isama sa maraming ulam tulad ng sinigang, adobo, o stir-fry na may bawang at kaunting olive oil. Isa rin itong masarap na sahog sa sabaw o maging sa omelette bilang healthy breakfast option. Ang sariwang kangkong ay maaari ring ihalo sa salad kasama ng kaunting suka o kalamansi at lean protein. Para sa karagdagang benepisyo, ihain ang kangkong kasama ng mga pagkaing may healthy fats gaya ng avocado, itlog o kaunting mani upang mapabuti ang absorpsyon ng mga fat-soluble vitamins. Ang pagdagdag ng kaunting lemon juice ay nakatutulong din sa iron absorption ng katawan. Ang kangkong ay patunay na hindi kailangang mahal ang pagkain para ito'y maging masustansya. Sa tamang preparasyon, maaari itong maging isang mahalagang bahagi ng diabetes-friendly diet. Masarap, madaling hanapin, at puno ng nutrisyon. Isang simpleng hakbang, ngunit may malalim na epekto sa kalusugan ng bawat Pilipino, lalo na sa mga nagnanais ng balanseng at mas masiglang pamumuhay. Bilang lima, Broccoli. Ang broccoli ay hindi lang isang masarap na gulay. Isa itong nutritional powerhouse na idinisenyo para sa mga nagmamanage ng diabetes. Puno ng fiber, ang broccoli ay nakakatulong upang mabusog ka ng mas matagal, na nagpapadali sa pagkontrol ng portion sizes at pagpapanatili ng healthy weight. Ngunit ang tunay na nagpapatingkad sa broccoli ay ang kanyang papel sa pagpapatatag ng blood sugar levels. Ang fiber nito ay kumikilos bilang prebiotic na nagpapakain sa mga beneficial bacteria sa iyong bituka. Ito ay nagpapabuti sa digestion at nagpapalakas ng kakayahan ng katawan na i-metabolize ang glucose at cholesterol, na nag-aambag sa overall metabolic health. Ngunit hindi lang iyon, ang broccoli ay puno rin ng antioxidants, lalo na ang sulforaphane, isang compound na kilala sa pagbabawas ng oxidative stress at inflammation, dalawang mahalagang salik sa diabetes management. Mayaman din ito sa vitamin C, vitamin K, at folate, na lahat ay may mahalagang papel sa pagpapalakas ng immunity at pagsuporta sa heart health. Sa lahat ng benepisyong ito, ang broccoli ay isang must-have para sa sinumang gustong natural na kontrolin ang kanilang blood sugar. Madali at versatile ang pag-incorporate ng broccoli sa iyong mga pagkain. Para sa isang mabilis at malusog na side dish, i-steam or i-roast ang broccoli florets na may kaunting olive oil at garlic powder. Ang pamamaraang ito ay nagpapanatili ng nutrients habang pinapalabas ang natural na lasa ng gulay. Maaari mo ring isama ang broccoli sa mga stir-fry, sopas o pasta dishes para mas maraming nutrients. Gusto ng mas magaan? Idagdag ang hilaw na broccoli sa isang salad na may maasim na vinaigrette para sa isang satisfying crunch. Maganda rin ang pagkapares ng broccoli sa mga protein, kaya ito ay perpektong side dish para sa grilled chicken, baked fish o tofu. Dahil madali itong sumipsip ng lasa, bagay ito sa halos anumang ulam. Para sa isang creative twist, subukang gumawa ng creamy broccoli soup gamit ang low-fat milk o almond milk. Komportable ito, nakakabusog, at diabetic-friendly. Para sa mas maraming benepisyo, isaalang-alang ang pagdaragdag ng iba pang cruciferous vegetables tulad ng kale, cauliflower, at cabbage sa iyong diet. Ang mga gulay na ito ay may katulad na glucose-regulating properties at ang paghahalo ng mga ito sa iyong pagkain ay nagdadagdag ng variety habang patuloy na nagbibigay ng sustansya.
Ang broccoli ay higit pa sa pagkain. Isa itong estratehikong pagpipilian para sa mas mabuting kalusugan. Ang kanyang mataas na fiber content, antioxidant properties, at culinary versatility ay ginagawa itong isa sa pinakamahusay na gulay para sa diabetic-friendly diet. Mapa-steamed, roasted, o halo sa salad, ang broccoli ay isang simpleng ngunit makapangyarihang paraan upang suportahan ang iyong journey tungo sa mas mabuting blood sugar control. Bilang anim, pipino. Ang pipino ay isang gulay na may sorpresang lakas para sa pag-manage ng diabetes. Dahil sa mababang glycemic index nito, nakakatulong ang pipino na panatilihing stable ang blood sugar levels nang hindi nagdudulot ng biglaang pagtaas. Ang mataas na water content nito ay nagpapalakas ng hydration at sumusuporta sa weight management na nagpapa-feel sa iyo na busog ng mas matagal ng walang dagdag na calories. Ang natatangi sa pipino ay ang kakayahan nitong bawasan ang inflammation, isang karaniwang problema para sa mga may diabetes. Sagana sa antioxidants, naglalaman ito ng flavonoids at tannins na nagbabawas ng oxidative stress, na tumutulong sa pag-manage ng diabetes at pag-iwas sa mga komplikasyon. Puno ng mahahalagang nutrients tulad ng vitamin K, potassium at magnesium, sumusuporta rin ang pipino sa heart health, muscle function, at bone strength. Napakababa rin ng calories nito, kaya ito ay isang ideal na snack para sa weight control nang hindi isinakripisyo ang nutrisyon. Madali at versatile ang pag-incorporate ng pipino sa iyong mga pagkain. Nagdadagdag ito ng refreshing crunch sa mga salad or maaari mo itong kainin bilang snack kasama ng hummus o guacamole. Pwede ring gumawa ng simpleng side dish sa pamamagitan ng paghahalo ng hiwa ng pipino sa olive oil, lemon juice, at kaunting asin. Isang nutrient-packed at blood sugar-friendly na option. Pwede ring idagdag ang pipino sa smoothies. I-blend ito kasama ng leafy greens, sariwang prutas, at lemon juice para sa isang hydrating, nutrient-dense na inumin. Maaari mo ring isama ang pipino sa mga sopas para sa isang refreshing twist na nagko-complement sa ibang gulay at nagpapagaan ng iyong meal para mas diabetes-friendly. Ipares ang pipino sa iba pang low-glycemic vegetables tulad ng kamatis at leafy greens para makagawa ng masigla at blood sugar stabilizing na mga pagkain.
Ang versatility nito ay nagbibigay daan sa walang katapusang kombinasyon na parehong masustansya at nakakabusog. Ang paglalagay ng pipino sa iyong diet ay isang simpleng paraan para ma-manage ang blood sugar habang tinatamasa ang iba't ibang health benefits. Maging sa salads, smoothies o bilang snack, ang pipino ay isang masarap, refreshing at diabetes-friendly na pagpipilian. Bilang pito, kabute. Ang kabute ay maaaring hindi agad naiisip pagdating sa pag-manage ng blood sugar, ngunit ang mga simpleng fungi na ito ay puno ng health benefits na ginagawa itong magandang karagdagan sa diabetic-friendly diet. Sagana sa vitamin B, sumusuporta ang kabute sa brain function at tumutulong na bawasan ang inflammation na kritikal para sa mga diabetic. Ang chronic inflammation ay isang karaniwang issue na maaaring magpalala ng insulin resistance at mag-ambag sa mga komplikasyon tulad ng heart disease. Natatangi ang kabute dahil sa kanyang mga unique compounds. Sagana ito sa fiber, polysaccharides, at phenolic compounds, mga antioxidants na lumalaban sa oxidative stress. Ang antioxidant action na ito ay mahalaga para mabawasan ang risk ng diabetes-related complications tulad ng cardiovascular disease, isang karaniwang alalahanin para sa mga may diabetes. Ang nagpapaging epektibo ng kabute para sa blood sugar control ay ang mataas na polysaccharide content nito. Ang mga compound na ito ay nagpapabuti sa gut microbiome na nagpapataas ng insulin sensitivity at nagbabawas ng insulin resistance. Ipinapahiwatig ng mga pag-aaral na ang ilang uri ng kabute ay maaring makapagpababa ng blood sugar levels at mapabuti ang glucose metabolism. Ang versatility ng kabute sa pagluluto ay nagpapadali at nagpapasarap sa pagdagdag nito sa anumang pagkain. Isaute ito sa olive oil kasama ng bawang at herbs para sa isang simpleng, malasang side dish. Pwede mo rin itong i-grill, i-roast o i-stuff para sa mas masustansyang meal na nagbibigay ng rich, savory flavor sa iyong mga putahe. Pwede ring pahusayin ng kabute ang mga sopas sa pamamagitan ng pagdagdag ng depth of flavor at nutrients na sumusuporta sa blood sugar regulation. I-blend ito sa smoothies o gamitin bilang meat substitute sa vegetarian recipes para makagawa ng diabetes-friendly, heart-healthy na mga pagkain.
Ipares ang kabute sa iba pang low glycemic vegetables tulad ng spinach, zucchini, at bell peppers para sa masigla at nutrient-dense na mga pagkain. Ang pagdagdag ng lean proteins tulad ng manok o tofu ay nagsisiguro ng balanced dish na hindi magpapataas ng blood sugar. Ang paglalagay ng kabute sa iyong daily diet ay isang madaling paraan para ma-manage ang diabetes habang pinapalakas ang iyong overall health. Ang antioxidant properties, blood sugar regulating compounds, at culinary versatility nito ay ginagawa itong must-have para sa sinumang gustong panatilihing malusog ang blood sugar levels ng natural. Maging sa salads, stir-fries, o sopas, ang kabute ay isang flavorful, low-calorie na pagpipilian na sumusuporta sa diabetes management. Konklusyon, ang paglalagay ng pitong gulay na ito sa iyong daily meals ay maaaring magdulot ng malaking pagbabago sa pag-manage ng diabetes. Mula sa fiber-packed na carrots hanggang sa antioxidant-rich na spinach, bawat gulay ay may natatanging benepisyo para tulungan i-regulate ang blood sugar, bawasan ang inflammation, at suportahan ang overall health. Kaya sa susunod na magpaplano ka ng iyong mga pagkain, isipin kung paano mo maidaragdag ang mga nutrient-packed veggies na ito para sa mas malusog at diabetes-friendly na diet. Huwag kalimutan, ang maliliit na hakbang tulad nito ay maaaring magdulot ng malalaking pagbabago sa iyong health journey. Kung nakatulong sa iyo ang video na ito, siguraduhin i-thumbs up ito, mag-subscribe para sa marami pang content, at ibahagi ang iyong mga saloobin sa comments sa ibaba. Salamat sa panonood at hanggang sa susunod na video. Salamat sa panonood ng video namin ngayon. Kung nakatulong ito sa iyo, pakidrop ng like at pindutin ang subscribe button para suportahan kami. Tunay naming pinahahalagahan ang iyong suporta at ito ang mag-uudyok sa amin na gumawa pa ng mas maraming informative videos para tulungan kayong lahat. Salamat at paalam.